Here.
Mm, yeah. Anong bugs kaya ito? Ang dami nila, oh. Dito sa loob, meron pa dyan sa loob. Tsaka dito. Ay, against the light. Yan, ito yung... Ayan, dito pa, dito pa. Tsaka doon, doon sa kaloob-looban. Ang dami, dami, dami. Yeah, summer. Kaya lumabas na yan sila. Doon sa taas. Ayun, meron pa doon sa taas. Uh, dito wala, sa banda rito. Dito lang sa banda rito. Ayun siya, guys. Oh, ayun, ayun, ayun. Ay. Nangangagat kaya to? <laughs> Mm. Okay, si bye! Bye!